Ito na meron. Oo. Huli. <laughs> Thank you po. Buti lang may nagpakita. Ko, huwag ka matatanggal ha. Wala bot. Ko, sumabit na. Huwag ka matatanggal. Kulagot. Ano kaya ito pinagsabitan na to? Wala tayo ibang sima. Wala pa tayo nagagawa. Yun. Ito lang tanggal. <laughs> Eh! Tanggal din isda. Ah, hindi pa. <laughs> Ah, sa atin pa. Sa atin pa siya. Hindi, hindi siya natanggal. Salamat po. Oh. Diba? Ito. Hindi tayo makikipagsapalaran sa ating paniniksay. Siyempre, dito ulit tayo sa dati nating mga hinulihan ng roho. Oh. Baka sakali lang tayo kung uh, tiyempo tayo dito makahuli. Baka sakali mayroon pa. Tagal na po natin di pumunta rito. Malamang napakarami na pong sukal dito sa ating dadaanan. Ayan o, kapal na. <laughs> Dati wala naman ito. Ayan, dami na po. O, baka sakali tayo. Ah, swertehin. Sakaling mayroon. Sana mayroon para kahit na ngayon lang ulit tayo dito napunta, makahuli pa rin tayo. Gantimpalaan tayo ni Lord dito. Kaya mas maganda na tayo lalayo. Baka meron dito. Baka matiyempo natin. Baka ipagkaloob sa atin. Eh, kaya eh. Ah, huli. Huli. <laughs> Ako, liit naman pala. Burasi. Kala ko malaki.
At least nakasample na tayo. <laughs> Oh, alam ko ba naman ubod ka ng laki. Oh. Burasi. <laughs> Ay, yung three fingers. Hindi natin papawalan niya kasi hindi na po ito mabubuhay. Eh, may alaga naman ako. Para kay Chuchu yan. Hindi naman natin expect kung gaano kalaki eh. Eh, sinubukan ko lang naman. At least nadali na. Usog-usog tayo. Hmm, roho po. Mas maliit. Wala pang one fourth. Hindi natin pagdidiskitan yan. Oh, sa pula sa pula sana. Gusto ko malaki. Sobrang liit to. Meron dito. Tilapia. Sige lang. Huli. <laughs> Hig, dalag. Sumabit pa. Oh. Huli ka. Dalag, dalag, dalag. <laughs> May tilapia sana malaki kaso nakita ko yung dalag eh. Kaya inupakan ko na po agad. Mamaya mawala pa. Pwede na yan. Ano naman? Ay. Meron pa po tayo nakuha ano. Pagkain. Ito oh. Oh. Saging.
Merienda muna tayo. <laughs> Mm. May merienda pa. Wala, madalang pong isda. Last chance po natin doon sa ano. Doon sa maraming roho. Pag wala doon na tayo. Babalik na tayo. Hanap tayo ibang spot. Sukal na po. Wala. Ilang buwan na natin din napuntahan. Sukal na. Meron kaya dito? Puro janitor na. Janitor po. Puro janitor lang nakikita ko. Kung wala ngayon ah. Luminis, nagkaroon ng siwang. Mukhang pinamantian eh. Ito yung meron. Roho. Huli. <laughs> Thank you po. Buti lang may nagpakita. Ko, huwag ka matatanggal ha. Walagot. Ko, sumabit na. Huwag ka matatanggal. Kulagot. Ano kaya ito pinagsabitan na to? Wala tayo ibang sima. Wala pa tayo nagagawa. Yun. Hindi lang tanggal. <laughs> Eh! Tanggal din isda. Ah, hindi pa. <laughs> Ah, sa atin pa. Sa atin pa siya. Hindi, hindi siya natanggal. Salamat po. Oh. Diba? Isang kilo naman. Para sa akin ka talaga. Diba? <laughs> Uh, buti na lang. Tumambay tayo eh. Nakakita na tayo. Isang malaki-laki. Swerte. Okay. Meron tayong natiyempuhan. Okay, balik na tayo. Madalang. Uh, may hangin-hangin kasi. Tsaka baka napaaga tayo ng dating dito. Isang araw na tayo bumalik. Pero pabalik natin yan, baka meron pa. Tingnan pa natin dyan sa unahan.
Lapis lang oh, buti hindi nakawala. <laughs> Na, na ano na, nahiwa na. Okay. Kasi may tatlo na tayo. Hindi tayo zero. Ang bilis lang ng oras natin dito. Balik na lang tayo, hanap tayo baka ibang ibang spot. Survey na din sa ibang spot. Kasi matagal po tayo hindi nakapamutok. Gawa ng nabisi naman sa bukid, sa palay, tsaka sa mais. So mag, uh, bukas niyan mag-ano naman po ako. Spray ng pangdamo ng palay. Tsaka sa mais, ya, ulitin ko ulit kasi marami pa rin damo. <laughs> Kaya pagod na naman. Okay lang, at least eh sanay naman tayo dyan sa pagod. Basta't may inaani, okay lang. Para kumikita. Bigla may lumabas na tilapia, kaya pinutokan ko na agad. <laughs> Swerte. Laki. Good size na, five fingers na. Salamat po. May biyaya pa rin oh. Bigla po lumabas. Napakataba pa oh. <laughs> Napakataba. Eh, laki ng tiyan. Hindi na po, wala na pong paligoy-ligoy. Kaysa makatakas pa siya. Kasi nakita ko na siya nung una, bigla na wala. Kaya nung bumanaag, binanatan ko na po agad. Okay. Diba? Oh, kaapat na tayo. Swerte pa. So balik na lang eh, baka hindi na tayo humanap ng ibang spot. Kasi pwede na yan, hindi na tayo pagod. Hindi tayo lumayo. Ta pupunta pa tayo ng bayan, magbibili pa ako ng uh, herbicide para sa ating palay at mais. Napakalaki na po ng ating palay at saka mais. Hindi ko lang po binablog kasi eh marami pa po tayong vlog itong sa pamamaril ng isda. Kaya hindi muna natin siya pinapakita. Pero papakita ko siya sa inyo pag malalaki na. Okay. So ulit tayo. Mayroon pa. Umat ka. Mm-hmm. Yari ka. <laughs> Diba? Pakita ka kahit alanganin ka lang. Four fingers naman. Taba oh.
Alas four fingers na rin. Sarap po yung ganito. Palasa. Taba pa naman. Ay, ipon pa tayo. <laughs> Uh, swerte pa. So medyo maliit. Liit lang. Baka may malaki pa. Ito maliit eh. Puro dyan eh. Lalaki ng janitor. Wala. Pwede tayo umuwi. Para di tayo masarahan sa ating bibilihan ng herbicide. Baka may dalag pang magpakita. Ito malaki. Okay, bulagta. Dumobol sana. Nakita ko dalawa pa eh. Uy, double nga. Pwede. Ayos. <laughs> Thank you, Lord. Dumobol pa po. Sinerte pa isang malaki. Sa isang kulang four fingers. Okay. Blessing pa rin tayo ni Lord. Binigyan pa rin tayo ng dagdag dito sa ating sinilipan. Bago tayo umuwi.
Eh wala, wala na. Puro janitor. Puro na Johnny. Ayan o. Meron naman dalawang kilo huli natin. Hindi na po tayo lugi, okay na.
So ayan mga kadiskarte, okay pa rin po ang ating huli kahit na mabilis ang hunting lang tayo kasi mayroon pa tayong lakad. So tsaka mahangin na rin po oh. Maano na po sa ating mga mahangin na po yung spot at hindi na rin tayo sigurado bibiyaan. Ta okay na rin po yan. Mahalaga nakahuli tayo. Ta nadagdagan pa tayong dalawa habang papauwi. So ayan, nagpapasalamat na naman tayo sa ating uh, lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta sa aking uh, bawat upload. So maraming salamat po sa inyo lahat. Kung wala po kayo, wala rin po ang aking YouTube channel. At uh, nagpapasalamat po ako ng marami sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page na rin po. Salamat po na marami sa sumusuporta. So libangan lang din natin sa ating Facebook page. Malay natin eh dun ma ano rin tayo ma-monetize. Mas maganda. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na to kasi eh, bibili pa tayo ng herbicide sa ating palayan at saka maisan. At uh, kailangan naman nilang, so yung maisan na spray ko na po siya ng herbicide. Kaya lang may natira pa pong mga damo, marami pa, kaya ulitin natin. Kasi nung na-spray ko makapal na. So yung ang palay naman, kailangan na rin pong sprayan ng ano, para yung damo wag pong makahabol sa palay. So yan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po ulit mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye.